Pinasok mo na. Yan na sila lahat? Sila lahat? Hindi, paano ko sa inyo yung ano, yung iwan ko. Sarado yun.
Dalian mo na, Gab. Tara na! Ito ba yung mais ni lolo mo? Kukuha kami ng mais. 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 Aray ko! <laughs> Peace! Ang sakit! Puta. Na ano ako, na ano na naman, na dulas. Ba't parang hindi ko naman alam paano magputi ng mais. Diba? Parang hindi pa pwede, no? Ah, tawagin natin si Mama kasi parang hindi ko alam pa. Sabihin mo kay ano, Mama Lula mo. Mama Lula, tawag ka daw ni Mama saglit.
Oh no!
Di ko alam yung ano, di ko alam yung pagkuha ng mais kung pwede na ba siya or hindi pa. Papaano ko kay Mama. Ayan o. Madami siyang ano, madaming maisan. Madaming maisan dito. Kaya harvest mais kami ngayon kasi bukas daw may bagyo. So kukunin namin yung mga pwede. Tsaka para ano, pag bago umulan, meron na. Hindi ko alam kung ano yung pwedeng kunin na mais eh. Pwede na ba to guys? Yan o. Pwede na ba yan? Charot. Na ano ako, na talisod. Grabe. Bukas mag-ano ako ng kamuting kahoy.
Aray ko. Hanggang dun yung mais, oh. Di ko alam kung bawat bunga ba kukunin ko or ano. I have no idea. Charot. <laughs> Di ko kasi alam eh. Mais. Puti itong mais namin. Puti. Hindi siya yellow. Puti. Pero try ko nga itong isang ano na to. Kasi gusto ng aking asawa daw na maglaga ako ng mais. So, lalagaan ko siya ng mais mamaya pag dumating siya. 'Di ba? Hindi ko alam kung paano ako kumuha ng mais, kung tama ba itong gagawin ko. Turuan mo muna ako, ma.
Ako din, hindi ko rin alam kung
Patay. Hindi mo rin alam.
yung ano to, yung
Try natin.
ay, ang daming ano.
Ay, hindi pa. Kawawa naman. Wag na muna. Lo.
Yung medyo patuyo na.
Ay, eto. Isang-isa.
Ito, pwede to.
Ayan, oh, pwede yan, oh. Yan. Yung ano daw, kapag ka pwede na yung mais, yung para siyang yung buhok niya, parang tuyo na raw. Yun yung palatandaan.
Tuyo.
Sabi.
Tutuyo na ang buhok.
Ayan. Kung kinuha na ni mama. Mag okay naman. O, try natin guys kung ano, maganda. Diyos ko, puro dahon.
Hindi mo man pag may grabe. Ay, bulsa.
Hala. Hindi pa siya pwede. Hala, malagot ka kay Papa, ma. Tapon, kasi hindi pa siya pwede.
Hindi, sayang naman kung magbagyo. Sayang. Magbabagyo daw bukas. Matumba to.
Kasi bukas daw may bagyo. Grabe, sayang yung mais kapag natumba yung mga mais. Sayang. Grabe, sayang na naman. Ang dami pang palang talong din, oh. Kuha ka ng talong.
Wala pa. Sa kabila. Dun, ma. Meron yan dun. Meron dun, ma. Meron tayo sa kabila. Sa kabila na lang kami kasi medyo bata pa yung nandito. Hindi pa pwede.
Tingnan natin yung sa kabila. Tingin na si Nan.
Diyos ko, ang kapatid ko, nagrereklamo kasi yung asin tsaka asukal daw pinagtabi ko.
Kaya si
Eh, wala namang asukal doon, eh, di ba? Charot. <laughs> Oh, di na-prank siya ngayon. Dito kami kukuha ng mais kasi doon, wala na, ano doon. Medyo bata pa yung nandun.
Na-try nyo na ba magkape ng
Ayan, may ano dito, may tubig dito, ma, oh. Kawawa naman yung mga kamuting kahoy. Ay, ano? Ayan, akit tayo sa taas. Doon tayo.
Dito na ko aakyat.
Come on. I-off mo na muna, off mo. So, andito na tayo. Ayan, dito na yung maisa namin.
Yung ipatanaw mong mahibong.
Saan ma?
Yan. Ang malawak.
Oo, ayan. Mais pa more.
Kaya nga ano.
So, ayan. Ang mais namin dito pala, hindi pa siya pwede. Mga 1 week pa raw ito bago kunin, bago harvest.
1 week pa.
I-harvest. Inaano na lang na, inaano namin kasi nag ano ng mais, may signal storm daw bukas. Kaya tinaray namin na baka pwede na siyang kunin. Kasi sayang eh. Baka mamaya may bagyo, tapos
May bagyo nga.
may malakas yung bagyo. Tapos ano to eh, kapag kabagyo kasi matutumba yan lahat eh. Sayang talaga. Sana naman wag naman mag ano, wag naman magbagyo.
Yan yung mga kamuting kahoy.
Doon tayo mamaya. Ayan. Wala kaming nakuha ng mais. Puro siya, ano, puro siya bata pa. 1 week pa daw bago to kunin. So, ayun. So, ayun. Hanggang dito na lang na naman ang aking walang kabuluhang pagbablog. So, ayun. Goodbye po. And thank you so much sa nanood ng aking premiere. Ayun guys, yung ano ko, kubo. Yung aking <clears throat> ang aking bahay kubo. <laughs> So, yun. Please don't forget to subscribe my channel and click the notification bell. And thank you so much po sa pag Pagpanood ng aking premiere ngayon. Maraming salamat. Bye-bye guys!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.